Nakaraan lamang, nagkaroon ng malaking shake-up sa N B A matapos matrade si Anthony Davis ng Los Angeles Lakers papunta sa Dallas Mavericks. Kasabay nito, binigyan na rin ng standard contract si Jordan Goodwin, isang promising player na dating nasa two-way deal. Ngayon, ating tatalakayin ang mga pinakabagong kaganapan sa Lakers. Isang buwan na ang nakalipas matapos maghanap ang franchise ng trade deal para kay Anthony Davis, na nagresulta sa isang blockbuster trade kasama si Luka Dončić ng Dallas Mavericks. Ayon sa mga pinakahuling pahayag ni Jeanie Buss, owner ng Los Angeles Lakers, ang pangunahing dahilan ng pag-trade kay Anthony Davis ay ang tatlong magkakasunod na taon ng pagkatalo ng Lakers sa Denver Nuggets. Sa kabila ng mga pagbabago sa roster at coaching staff, tila wala pa ring sapat na pag-unlad ang team sa mga nakaraang season. Bukod dito, isa pang malaking isyu ang naging ugali ni Davis, na ayon sa mga insider, ay madalas magreklamo tungkol sa sistema ng Lakers. Hindi raw siya komportable sa kanyang role bilang sentro, bagamat mas gusto niya maglaro bilang power forward, ang posisyon kung saan siya mas komportable at epektibo. Sa loob ng anim na taon, nagbigay naman ng malaking serbisyo si Davis sa Lakers, kasama na ang pagpanalo ng championship noong twenty twenty. Subalit, tila hindi na siya masaya sa kanyang sitwasyon sa team. Kaya naman, nang magkaroon ng pagkakataon na matrade siya, agad na kumilos ang management ng Lakers. Bagamat maaaring magdulot ito ng sama ng loob kay Davis, tila naging maganda naman ang resulta ng trade para sa Lakers. Sa kanilang huling dalawampu't isa na laro, nakapagtala sila ng labing walong panalo at tatlong talo lamang, na nagtulak sa kanila bilang isa sa pinakamainit na team sa N B A ngayon. Samantala, isa pang malaking balita ang pagbabago sa kontrata ni Jordan Goodwin. Mula sa two-way deal, inaasahang ma-convert na ito sa isang standard contract. Ayon kay Lakers reporter na si Jovan Buha, malaki ang tsansa na maging bahagi si Goodwin ng playoff roster ng team. Si J J Redick, isa sa mga consultant ng Lakers, ay nagpahayag na posibleng isama si Goodwin sa kanilang siyam-man rotation. Para magawa ito, kailangang magtanggal ang Lakers ng isang player sa kanilang current roster. Parehong binanggit sina Cam Reddish at Alex Len bilang posibleng matrade o ma-waive, ngunit mas mataas ang tsansa na si Reddish ang aalisin dahil sa dami ng wing defenders ng team. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, patuloy na nagpapakita ng magandang performance ang Lakers. Sa ngayon, sila ay itinuturing na isa sa mga top contender sa Western Conference. At isama na rin natin sa balitang ito na good news sa mga fans ng Los Angeles Lakers. Si Austin Reaves ay inaasahan ng babalik sa game nila kontra sa New York Knicks after missing the last two games. Si Reaves ay malaking parte nga ng team na ito ng Lakers. At kung gugustuhin nila na from a playoff caliber team ay maging championship caliber team sila, kailangan nila na matiyak na hindi lamang fit sa LeBron at Luka. Bagkus pati na din si Luka at si Austin Reaves, o kaya naman silang tatlo. Kailangan nila na mag-coexist at hindi matulad sa Phoenix Suns yung Big Three na individually ay very talented. Subalit bibihira na mag-dominate ng sabay kapag magkakasama sila sa loob ng court, si Rui Hachimura ay out pa din nga sa game na ito.